Hi, good evening mga kababayan ko.
Daanan lang, oh.
Happy New Year!
Tulog ka lang, tulog kayo.
Ngayon ang ating katapusan ng buwan ng December.
Tulog, tulog. Ganyan lang, ano. Tulog ako dito raw, hagdan.
Kailangan natin inira, idaos ang ating bagong taon, guys.
Pinalipat ako ng tea. Uy. Dito daw, lipat ko daw, lipat ako dati ko sa kalabasa.
Ayan.
Dito.
Tingnan nyo guys. May sorpresa ako sa inyo. Ayun na ang aking anak kumakain sa may hagdanan.
Lipat tayo, tayo.
Grabe. Ay, Diyos ko.
Ano, chat muna tayo?
Hi.
Bago ka uwi?
<laughs>
Ano ako? Ha?
Dong!
Oh, ano, talpak lang, sabi. Ano?
Dong, anong gagawin natin ngayon?
Good. May dapat mo tayong gawin, te. Oh, sige, mag... Ano ka?
Alin?
Eh, one, eh, video ka na, video kita, tapos, ano, ah, uh, magtambling-tambling, ganun. Para sumikat.
<laughs> Ah, sumikat.
Ha?
Yeah.
To. May sampu ka.
Bakit?
Bakit?
May sampu ka. Sampu.
Si Kaka.
Sampo.
Ka, marami ang pera na. Pali- palitan mo yan.
Wag, wag na. Wag na! Sabi mo, wala akong pera eh.
Jesus, marami akong pera. Oy, marami akong pera. Oh, bagong taon ngayon, maraming pera. Diba? Dali na.
Kada, kada kita na nga ito, sampu ba? Kada kita, minuto, sampu, to. Kada minuto.
Mm. Minamaya-maya tayo ni Kaka. Hayaan mo lang.
Alam mo magkano to sa akin nung Pasko?
Natural lang yan.
Tagdala daw dala, dalawang daan. Balik-balikan nila ako. Namimigay ko nun. Mga bata. Kami din wala to.
Yan guys, nagyaw-yaw na yung pamangkin ko. Oh, lakad na. Hihingi lang yung anak ko ng sampung piso.
Yaw, yaw!
Ang daming magbibigay, ayaw niya tanggapin. Gusto niya doon siya sa tatanggap sa taong hinihingian niya.
Ah, wala. Lima.
Oh, ayan, lima. Oh, tanggapin mo na yung lima ko. Wala ka na magagawa. Lima lang binibigay sa'yo, no? Kaya,
Oh, may dami pagkain. Kasi hinihingi na pera. Dito, kain kayo, oh.
kaya nga.
Talaga mag uminom ka ng ano, yung pampurga. Tignan mo, bulate na yung bulate.
<laughs>
Minuto ka.
Ay!
Ma!
Pabili ka anti ng ano.
Tama kayo
Papabili ko si anti ng pampurga.
Ha?
Wine.
Oo.
Red wine?
Wine. Wala naman pula ito sa
Ano wala? Wala. Maya-maya kain.
Para ito ba po?
Mm.
Patay gutom pagtawag daw.
Ops, quiet!
<laughs> Oo. Eh, shot mo na kami ni William, te.
Ha?
Hindi ako, no?
Hindi na kay... Mag, baka mamaya, pag na ano kasi na pag nahalo ng tagay niya, parang maiba na yung utak niyan.
May bisikleta ko eh. At saka konting tagay lang ako na. Mo, ma...
Imbis na mapunta sa Mayon Volcano, mapunta sa Taal Volcano. Kaya wag mo na alokin yan, guys.
Ah, sabi ka layo, punta to.
Yan, guys, ha.
Mayon Bulgiro, tapos taal.
Salamat pumunta yung aking, uh, ano, love. <laughs> Baby, baby, may I see? Oh, Happy New Year!
Ah. <laughs>
Advance. Pero mamaya pa twelve o'clock, pero ina-advance ko lang.
Eh, New Year na to. New Year na.
Natural, dahil siyempre, end of the year na ngayon. Ito yung katapusan ng buwan ng December. Ah, maya-maya konti, ilang oras na lang ay New Year na.
Ano lang pa ako?
Ko, kumain ka ng kabayo. Ito yung kabayo na binigay ng aking love ko. Ups. Kaya lang, yung kabayo na hindi ko alam kasi naninipa daw yan eh. Paano manipa to, Junior? Eh, sa- eh nakahiwa na yan. Sabi mo, malakas yan. Parang may Viagra.
Hmm, parang Viagra yan. Pag pinakain mo yung nuno niyan, pag pinakain mo, titigas yung ano nun, bayag, tapos yung heartbeat, bibilis.
Oh. Iba? Ha? Pisti. Oh.
Ay, maniwala. Kabayo yan eh.
Eh, paano? Eh, paano yan? Eh, may kakain yan ngayon.
Ang kakain lang yan, yung patulad dati na may sakto lang, hindi pa ganong matanda, William.
<laughs> Ha? Oh. Ha?
Kahit yan kasi bawal kasi may ano na to eh.
Ay, hindi ta, hindi kailangan yan talaga.
Oh, lolo, bawal yan.
Yan, Kuya Junior, hindi pwede yan. Hello, Kuya John, hindi ka pwede kumain ng kalabaw. Ay, kabayo. Ayan ang kabayo, ha.
Punta na sa babaw, taas, sa taas na.
Ayan ang kabayo. Ayan ang karning kabayo. Hindi kabayo na manunuay. Ayan ang kabayo. Ayan. Kabayo? Pero maliliit naman ang hiwa nito. Mga ribs nito, parang hindi naman kabayo.
Hmm.
Parang aso. Baka, baka kabayo-kabayuan ito. <laughs>
Aso sa kabayo, parehas talaga. Iinit yung katawan mo dyan.
Ah, ganon.
Oo.
Ay, maraming salamat sa nagbigay nitong aking, uh, ano to ngayon, Moche Boy na Noche?
Saka huwag mo naman tawagin kabayo. Ano, para social.
Ay, horse. <laughs> Yes, yes guys, sabi ng pamangkin, horse.
Ah. <laughs> Oh.
Yes, horse.
Meron kaming horse meat, baka gusto nyo.
Ayan. Ayan, thank you very much sa nagbigay sa, sa karning horse. Ayan yung horse. At saka bangos na inihaw, may steam na tilapia.
Hmm.
Ayan guys, oh, tilapia. Bigay ito niya, oh. Kilala niyo ba yung aking tagapagtanggol? Ayan, ha. Yan yung tagapagtanggol ko sa buhay ko since and how many years ago. Ayan, may tilapia, may bangos, may horse, may wow, may sliced bread pa. Thank you very much. Ay, so parang siya lang yata nagbigay sa akin ngayon ng handa. May handa ako, ah, sinigang. Sinigang. Tingnan niyo guys yung sinigang ko. Very delicious. Kumukulo-kulo pa.
Isigang, isigang mo pala yan, te. Dapat maaga mo lang, te.
Ayan, sinigang na ribs. Ito naman bigay ng aking panganay na si Casey. Kaya lang, sabi niya sa akin, Mama, huwag ka na maghanda. Kasi magdadala kami ng handa dyan sa bahay para hindi ka na mapagod. Pero mayroon akong ibibigay sa yung torno, yung sinigang na ribs, ipasigang na lang. Ay, yes. Ayan guys. So, ang sarap. Hindi ko na nilagyan ng kamatis kasi ang kamatis madaling mapanis. Kaya walang kamatis yan. Yan ang sekreto ng sinigang. Any kind of sinigang, pag kapag nilagyan nyo ng kamatis, madaling mapanis. Kaya guys, sekreto, huwag lagyan ng kamatis. Hi! Happy New Year sa lahat! Um, ko, tapos ka na kumain na? Ba't nandyan ka sa hagdanan? Ha? Ba't nandyan ka sa hagdanan? Ito, oh. Hi!
Dami naman sa lamesa.
<laughs> Nakahubad ka pa, siga ka talaga, ga.
Doon sa inyo, doon sa inyo, may mga speaker, maingay din doon.
Ang dami.
Dito lang, ingay dito.
Sa bahay meron, sa bahay lang wala.
Tatabang to.
Uh, bibiling kayo sa mga paputok mamaya doon sa inyo.
Alam.
May
Dong, anong wish mo ngayon?
Ha?
Gusto ko malaman, ngayon pa lang, nandito yung isang taong uh, witness.
Alam mo yan, te, isa lang ang wish ko, te.
Ah.
Unang-una, unahin ko sarili ko. Tuparin na ng Panginoon na makalabas ako. Pangalawa, gusto ko makita ko kayo ni William na happy magkasama.
Wow, thank you.
Dapat may kasal na kayo sa hanggat nandito pa ako, hanggat di pa ako nakakaalis.
Wow! <laughs>
Oo, di ba?
Bu buto, buto ka ba? Buto?
Oo, puta, wala naman, wala naman akong dapat itututol. Mabait yung tao. Parehas nga kami ni William mabait.
Ah, galing. <laughs> Mabait kapag tulog. Ayan.
Yun ang ano ko, ha. Real talk ha, mga, ay, naka-video ko na to. Walang iya. Oy, real talk, no, real talk, no?
Hoy! <laughs>
Yung sinasabi ko at yung naririnig nyo, totoo yun. Unang-una, wish ko, uh, this year twenty twenty-four, sana matuloy na ako, makaalis na ako. Yun lang. Pangalawa, gusto ko si auntie ko maging masaya sa, uh, ano, minamahal niya ngayon, si William.
Wow! Thank you.
Yun lang yun. Happy family! Always! Ah, layo tayo sa mga sakit.
Nak, wag punasan. Okay, thank you sa wish mo.
Pwede mo
Si Rafi busy-busy sa kanyang loved one.
Tapos buto.
Hello, Rafi!
Na, ito na naka-phone.
Wala, naka-headset, kaya hindi alam.
Di.
Wala, wala na ako.
Kuya Junior, wish ko lang sa'yo. Gumaling ka. Kasi gusto ko, humaba pa yung buhay mo. Appear daw, appear. Wow, appear pa siya, oh. Yan ang wish niya, appear lang pala eh. Pagbigyan natin, appear pa.
Wala pang ano ng
Happy New Year twenty twenty-four. Ayan. Yan ah, dito tayo sa...
Lucky!
Huwag kayong ma, huwag kayong maingay muna. Mayroon tayong tatanungin isang tao na pinaka-importante. Gusto ko malaman sa kanyang panig kung ano talaga yung wish niya sa buhay. Hi! Good evening sa'yo. <laughs>
Di lang. Tingit.
Alis dyan! <laughs>
Dilap.
Hello, anong wish? Ay, pwede bang marinig yung wish mo?
Dilap. May twelve ka.
Gusto ko lang malaman, ops, walang, walang kakamot. Nam, anak naman.
Ubus agad yung pera ni Kaka. Sa likod ng pastilya.
Walang kay... Ikaw muna, interviewin ko muna to.
Mga sakit.
Huwag kang kukurap dyan. Gusto kong malaman, ha? Nasa social media, ha? Gusto ko maging masanay ka, okay? Good evening, Happy New Year. Wish ko, o ano wish mo? Ikaw muna. Dali na! Oh, biro mo ha. Ayaw niya, ayaw niya.
William na wala.
Oh, mamaya makikita niya to yung reaction niya. <laughs>
Lucky,
Okay guys, huwag natin siyang pilitin kasi hindi, ayaw daw niya. Kamot na siya ng ilang <laughs> beses sa ulo. Siguro mga tatlo. <laughs> Okay. Ah, kung nga nakalipas, iwan na yon. Kung ano, swerte man yon or ano man yon, iwanan na yon, di ba? Or malas man yon, or hindi naman maganda yung buhay natin nakaraan sa year two thousand twenty-three, okay lang yun. Basta, sa ngayon sa two thousand twenty-four, kung ano mang yung dapat baguhin ay dapat baguhin. Kaya ang wish ko, sana tagumpay lahat. Maganda ang buhay lahat, hindi lang sa akin, sa lahat ng tao. Thank you very much at uh, sa mga anak ko, sa mga kapatid ko, sa mga uh, uh, sa lahat ng mga kamag-anakan, sa mga pamangkin ko, sa mga apo ko, at saka sa tatay ko, sa lahat ng mga kamag-anakan, yung sinasabing lahat, wala akong pinipili, lahat. At sa isa kong love, at saka ako, sana ay magtagumpay ang lahat ng mga ambisyon namin sa buhay. Kaya yan ang wish ko sa taong two thousand twenty-four. Kaya thank you very much. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Paki-like, share, and subscribe. Bye! Happy New Year!